Wow guys, winter na guys. I-flex ko lang sa inyo yung aking mga tanim guys. Winter na dito sa Vancouver. Pero tingnan niyo naman, nalago pa ng tanim ko. Hmm? Tanglad, kamatis. At dito, hmm? Tingnan niyo naman. Oh, grabe yung kamote niya guys. Hmm? May lupo pa. Ayan oh, ito lupo to. Ayan oh, lupo yan. Ayan. Ang laki nila guys. Hmm? Tingnan nyo naman, daming bunga dito oh. Bunga ng sili. Sus. Hmm. Pulang-pula. Ang dahon ng kamote, ang lalaki. Tingnan nyo naman. Hmm? May alugbati pa doon oh. Wow. Grabe talaga itong kwan. Pero pamatay na sila guys. Nagunti-unti na silang umiiba na yung kulay nila. Kasi winter na, malamig na. Pa-winter na. Hindi na ba iba na yung klima. Hmm. Yan. Yan nyo. Grabe. At dito ko lang nilalagay yan guys oh, sa gilid ng bahay. Yan, parking lot. Yan naman. Ang liit lang, di ba? Hmm. Yan. Hmm. Ang ganda ng mga kahoy dyan guys oh. Yan, may itsura makulimlim na. Wala nang sikat ng araw ngayon. Hmm, di ba? Hmm. Ang ganda ng paligid namin dito. Lalakad-lakad tayo habang umaga pa. Oh, dito may nagja-jogging. Pwede ka dito mag-jogging guys sa amin. Hmm. Lakad tayo kasi habang umaga pa. Ang ingay ngayon ng paligid ah. Mukhang may sunog ah. Yan yung mga tanda nagja-jogging pa. Very simple lang dito yung mga lugar guys.
Ito yung playground namin dito. Dito kami nagja-jogging, nag-walking. Marami ditong naglalakad pag umaga, lalo pag weekend. Shout out sa inyo dyan guys sa Pilipinas. Hmm. Yan. Di pa. May mga kahoy dito guys. Hmm, tingnan nyo naman. Hmm. Patay na yung dahon guys. Patay na yung mga damo. Mainit kasi. Mainit, weather, paiba-iba. Hmm. Kamu, ganda-ganda ng playground, lawak. Hmm. Yan, ito yung paligid namin. Pinaikutan ko na yung playground at saka doon ako nakatira. O, dyan o. Yung may sakyan na yan. Yan, dyan lang. Kaya ang lapit lang, di ba? O. Tingnan nyo. Mayroon pang upuan dito. Pwede ka mag-hangout, hangout dito. So, yun lang muna guys, ang ating video ngayon. Paki-subscribe pala sa aking channels guys. Maraming salamat at i-share na rin. Malaking bagay na sa akin yan. Bye!